Kailan lang to siya naging ganito?
Ha?
Kailan lang?
Alin?
Stock up.
Ito lang, itong nakaraang linggo, tumawag kami sa'yo.
No, ano, no, tumawag sa'yo?
Ah. Uh,
No, tumawag ka.
paano mo nalaman na kuan?
Binuksan ko na yung
Ha?
Bin binukla, binaklas yun ha?
kabila. Binuksan ko na yung...
Kabila.
Ah.
Binaklas?
Yung dito.
Kasi ang nangyari, boss, edi nilinis ko kasi yung karburador, tinatiming namin.
Maluwag na yan.
Tapos biglang huminto ako. Tapos, chinek ko yung, what kasi nawala na to.
Gilinis ang gilinis carburetor tapos pinatiming nyo dito?
Hindi, tinatiming ko yung hangin ng karburador.
Ah.
Tapos, <clears throat> namatayan ako. Nangyari, hindi na siya nagpo-full start. Chinek ko yung starter motor. Hindi niya na kaya paandarin ng starter motor. Ngayon, ang hinala namin una, baka bumigay starter motor. Ngayon, pagkalis na yung starter motor, tinest namin, lakas ng ikot. Ito, ayaw, ayaw, hindi niya na kayang paikutin yung ano.
Oh, okay. Pag stock up, di kaya, masisi.
Natimplahan na namin, okay na, nabearing na. Kaso parang may maingay dito. Sabi ko, ano yung maingay? Kasi yung langis niya, hindi na nakikita dito.
Ah, sino taga-gawa dito dati?
Tapos,
Nasaan yung starter motor?
Ah, dala namin nandun.
ande sa kanya. Ande.
Ah. Uh,
Pinaklas na namin. Eh, doon sana uli niya papagawa. Sabi ko, huwag na ipagawa doon kasi hindi na nga naayos yung ano eh.
Anong nangyari, Tol? Yung dalawang oil na binili ko, hindi niya ginamit dito. O, konti lang ng oil nung binaklas namin eh.
patay tayo dyan.
four hundred milliliters lang siguro yung na-drain ko.
Kaya siguro ano eh.
Wala na langis yan.
Nako, patay tayo dyan. Pag di nilagay yung langis, to, kung four hundred, napatay.
Siguro mga four hundred lang. milliliters.
Pag inakyat na yun doon, konti na tira, yari, yari yung Conrad.
Inang-inay ko idol, nung pinaandar, parang may ingay dito. Sabi ko, ba't konti lang langis ko?
Oh.
Hindi, ganyan talaga yan. Sabi nung...
Tama naman yan.
Ha?
Tama yan.
Ay, ganyan na lang. Ganyan talaga.
Oh, ganyan. Oh, kasi bawat ikot yan, oh.
Bye.
Ah.
Umaangat yan. Isahin niya yung kuan Conrad.
Ayun. Ito namin nakita.
Hindi nga namin alam eh.
Nung dinirain ko lang.
Kasi bini, bumili ako ng ano, dalawang eight hundred milliliters.
Iniwan kasi niya.
Ngayon pinapabalikan.
Kaya sabi sa kanya, palit ng carburetor kasi hard starting.
Di kumapit, no. Kunin mo yung isa. Yung bagong puller.
Kaya kapalitan na ng karburador.
Ato, bung bungi na to, bay. Oo.
Kailangan na putulan yan, bay.
Ah, hindi na kaya. Marami ako reserva. Mayroon pa akong sampung reserva. Puro, pag, puro pinagawa ko yan. Oh, hindi ubra.
Hindi lagi ang mga problema nangyayari.
Ang hirap. Pero mayroon pang ibang, ano ba, yung tatlo. Tatlong alin. Okay. Try natin kung kakaya siya. Bayan, pinasadya ko ng puller yan, bay. Sampung piraso yan. Ang natira, anim na lang. Kaya nakasira. <laughs> Puller ay style ah. Logi. Oh, tanggal naman, bay. Gipit ka naman lagi, bay.
Ano
<laughs> Yawa na prank mo ko, ah. <laughs> Alam mo na.
Ayun, very good ka talaga, bay.
Bugo, hindi ako ano ba?
Okay.
Hombor, patay, wasak. Gas-gas, bay.
Agoy, yun yung sinasabi ko, nag-lock talaga, oh.
Lock talaga yan, bay. Pero, klaro kayo.
Wala na, oh. Tama yung ano mo, black, black at saka yung Conrad.
Yung bearing. Yun, no?
Okay.
Naikot niya, no? Pahigpit sa maluwag.
Ayan. Usapan din.
Tao. Kung nga bal.
Kaya sa te. Ano sabi mo, malalo, lumala, malalo ka na sa'yo.
Flower, bay. Kinahanglan sa ating flower, bay.
Hindi nga, hindi nga ito. Di ba may kasamang busing yan, boss, oh?
Kita mo ko ate.
Sino, Brad?
Once nag-twelve sa amin, eh.
Yan ang sinasabi ko.
Ngayon kung kinain yung ulo.
Okay lang pag itong nasira. Ang problema, lahat man nasira. Ay, oh, tinamaan. Wala. Disgrasya. An anim na libo mahigit yan.
Pagbo?
Oo. No choice ka. Hanap ka ng ano yan, surplus. Para makamura ka.
Ay, gano'n?
Oh, wala na. Kita mo naman itsura.
Ay, hindi na namamasyal dito tayo.
Ayaw ko makipagsapalaran kasi yan pag machine. Kasi nangyari na sa akin na pinilit ng customer, ipamachine siya. Pagkabit, dalawang buwan lang. Disgrasya. Dan, okay lang ito. Sabi ko nga, pag ito lang nasira, okay yun. Kasi safe to. Ang problema yan, hindi, lahat man. Ayan na.
Ito sa sa'yo? Right, tama, oh. Tatlo sila.
Oh.
Anong tawag dito, boss?
Ah?
Triangle.
Anong tawag?
Ayun. Botong.
Ay, anong tawag?
Conrad at oh, pati black mo, damay, yung black.
Anong tawag dito?
Crankshaft. Ito, connecting rod. Baliktad. Tawag zero. Tapos, sa lubong na mas kabila. Yung mga lahat ng kinalas, Brad, eh, tago mo lang. Kaya para makita sa customer. Yan. Ah, perfect na ba? Ano? Okay. Baklasin mo.
Ano lang.
Yun. Ayan, mahal yan. Alagaan mo talaga sa langis yan.
Ha?
Kailangan na sa'yo talaga. Nakasalalay sa kamay yung motor mo. Kailangan mo yan. Huwag pabaya sa langis.
Langis lang problema, gastos agad.
Oh, oh, langis lang problema. three hundred plus. Maging twenty mil na tuloy.
Ah, may bearing na.
Oh, kalasin mo daw. Lahat. Pak Mayroon siyang kuan, side bearing kompleto.
Ah, ito lang.
Dalawa.
Ah. Ay, isa lang.
Isa lang. Ah, kaya pala five nine lang kasi wala pang bearing isa.
Pwede yung isa na lang kunin dun sa ano.
Oh, kaya five nine lang kasi six plus yun eh, kasama bearing. Oh, kasama na talaga yan.
Dito.
Oh, diyan lang kasama yan.
May bearing pa pala siya.
Oh, kaya yung sinabi ko six hundred, ah, six thousand plus kasi may bearing pa yon. Eh five nine na yan. Plus bearing, six plus talaga. Okay na, okay na. Bearing na lang, sixty-three twenty-eight bearing yan. Okay na.
Ang sabay, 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 bagyo na to bay, bagyo na to bay.
Oh. Okay, baliktad.
Pero kung isa ng ano na bay, dito na sa
Labas yan.
Sinigan na ko bay.
Demonyo ang bal. Wapo na motor niya. Natapos na.
Testingan na to kuan bay.
Yun, lagyan na na gas. Ano to? Kanino to? Ha? Ate pa bo?
Pabuo lang. Pabuo lang.
Ang yari? Sino bumaklas yan?
Kami. Hindi matanggal yung magneto. Matanggal yung ano.
Ah, di matanggal?
Oo. Iba daw kasi pambaklas doon eh.
Yung general overhaul. Final. On. Okay. Yung China ang crankshaft. Okay. Okay, ayos. Solve ang problema. Ulit. Very good. Okay.